Cristine Reyes at Marco Gumabao, hiwalay na nga ba? Usap-usapan ngayon ang tungkol kina Cristine Reyes at Marco Gumabao, kung sila nga ba ay naghiwalay na. Ang dalawang sikat na personalidad na dati bukas na ibinabahagi ang kanilang relasyon sa social media ay bigla na lang tumahimik tungkol sa kanilang status. Ang biglaang pananahimik na ito ay nagdulot ng tanong sa mga tagahanga kung may problema ba sa kanilang relasyon. Dumadaan ba sa pagsubok sina Cristine at Marco? O tapos na nga ba ang kanilang relasyon? Lalong lumakas ang spekulasyon nang mapansin ng mga netizens na wala si Cristine sa ika-30 na kaarawan ni Marco noong Agosto 14 na. Ang event na dinaluhan ng mga kaibigan at pamilya ni Marco ay naging kakaiba dahil hindi nakita si Cristine, na dati palaging kasama ni Marco sa mga mahalagang okasyon. Maaari kayang senyales ito na hindi na nga magkasama ang dalawa? Nagpasidhi pa sa misteryo ang biglaang pag-deactivate ni Cristine ng kanyang Instagram account, na lalong nagpatanong sa mga tagahanga kung ano nga ba ang nangyayari. Bago nito, madalas siyang magbahagi ng mga update tungkol sa kanyang mga proyekto at fitness journey na nagpapakita ng kanyang pagtutok sa personal na pag-unlad. Ano kaya ang naging dahilan ng biglaang paglayo niya sa social media? Samantala, abala naman si Marco sa kanyang karera sa pag-arte, kung saan may mga bago siyang roles sa mga darating na pelikula at TV series. Sa kabila ng kanyang abalang schedule, hindi pa rin niya sinasagot ang mga usap-usapan tungkol sa kanyang relasyon kay Cristine. Maaaring ba na ang kanilang abalang buhay sa trabaho ang dahilan ng napapabalitang hiwalayan, o may iba pang dahilan? Sa kabila ng mga usap-usapan, wala pang kumpirmasyon mula kina Cristine o Marco tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Ang kanilang pananahimik ay lalo pang nagpapalakas ng kuryosidad ng kanilang mga tagahanga, na sabik nang malaman ang katotohanan. Bakit kaya hindi pa nila sinasagot ang mga tanong? Sinusubukan kaya nilang panatilihing pribado ang kanilang personal na buhay? O may iba pang dahilan? Habang patuloy na abala sina Cristine at Marco sa kanilang mga karera, maraming tanong ang bumabalot tungkol sa kinabukasan ng kanilang relasyon.